Magandang tanghaling muli. <clears throat> Nagbabalik ang inyong lingkod para mag-content. <laughs> Baliktad pa pala yung aking damit, ano? <laughs> Galing ako, katatapos ko lang maglaba. Yan, kaya baliktad yung aking damit. Yan. Saka, naglagay na rin ako ng gamot sa aking mata. Kasi medyo naglalabo yung mata ko. Oregano, guys, yung katas ng oregano. Yun ang aking ginagamot sa mata. Pampalinaw, guys, ng mata. Ang oregano. Ayan. This is my <laughs> content. Ito pala ay nasusulat sa banal na kasulatan. <laughs> Ngayon ko lang nalaman. What's this? <laughs>
May kapatid nga, may kapakapatiran. Marami pong manluloko at majikero.
Ayan. May taong manloloko at may taong naloloko. Ayan ay nakasulat daw sa banal na kasulatan, sabi ni Madam Pao.
Uto-utoin ka, pagka naipatago mo na yung pera mo, talagang tatakbo na eh. Maraming estapador.
Huwag kasing manloko. Mahirap kitain ang pera. Talaga, sobra. Pero sa mga taong manloloko, napakadali nitong makapitan yung pera na hindi naman talaga sa kanila. Tapos, yun nga, magbarangay or magreklamo para makuha lang yung pera na yun, kinuha ng manloloko. Kaya, wag na manloko. Naku, magtrabaho na lang, mag-ipon.
May kapatid nga, may kapakapatiran. Marami pong manluloko at majikero. Uto-utoin ka, pagka naipatago mo na yung pera mo, talagang tatakbo na eh. Maraming estapador po. Nasusulat sa banal na aklat, isang maloloko at isang manloloko at hindi
Hindi hadlang ang kahirapan kung marunong ka laang makontento sa kung ano ang meron. At sabayan siyempre ng pagsusumikap, magtrabaho. Hindi yung uutang, hindi naman pala marunong magbayad. Nakaw! Laman kayo ng hindi ko alam. Kung gusto nyo ng kaalaman, sundan nyo lang ang page ni Madam Persida V. Rueda Acosta. Siguro siya po ay presidente ng PAO. Kaya sundan nyo po at marami po kayong matututunan na maganda na hindi panloloko. Daw. <laughs> Bye-bye!